Magkakakitaan na ang dalawa. Ano kayang reaksyon nila sa isa't isa? Hakbangan number one, reveal!
Oy!
Ah, ay tare, magaling maglinis ng salamin ang dalawang ito.
Ah! Ah.
Ayan, titigan nyo ng isa't isa. Anong nararamdaman nyo? May init ba? May attraction ba?
Kumusta po? Maganda raw, sabi ni Tatay Sal.
Maganda. Close!
Bote naman.
Bibitinin muna natin sila para makaakyat si Tatay Boy. Magnilay-nilay ka na, Nanay Rose, ha? Kung si Tatay uh, Zaldy ba ang bet mo yung una? Ito naman ang pangalawa. Reveal! Oh! Oh, di ba? Si Nanay Rose, pag nakakita ng lalaki, nagbubudoy-budoyan, di ba?
Sabi.
Ganun si Gerald Anderson dati, di ba? Tama, Kim, di ba? Number one yung budoy dati.
Malay ko.
Wala pang pandemic. <laughs>
Wala pa pandemic yun.
Wala pang
Ayan, oh. Kamusta? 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 Parang hindi napapangiti si Tatay Boy, ha? Oy, oy, oy.
Oh, ayun. Oy, ang dami sa niya sa kamay, oh.
Ay, yes. Thumbs up. Ay, Diyos ko, ang laki ng kamay ni Tatay Boy, Nanay Rose. Di ba, manginig ka na?
Oo.
Oo.
Close. <laughs> Laki ng kamay ni Father.
Si Tatay, si Tatay Boy para original na Ghostbuster.
Bakit?
Si Egan.
Si Igan.
<laughs> Egan, Egan Spector, oo.
Si Igan.
Spectre.
O, eto naman si Tatay Ray. Oh my God. Rose, yan ang palayaw ng nanay ko sa Amerika. Kasi Rosario ang nanay ko.
Oh.
Ang palayaw niya sa Amerika ay Rose.
Mm. Mm.
Ang pangalan ng tatay ko ay Ray.
Ay.
Wow.
Ngayon ko lang
Ah, ikaw ang baby
Ay.
Parang sign, no, no?
na-notice, ha.
nila.
Pangalan ng tatay ko ay Reynaldo.
Wow.
Si Reynaldo at si Rose. Yun ang nanay at tatay ko. Oy.
Ah.
Oh my God, si, B- si Baby.
Bakit?
Oh.
Ano?
Hindi namin kamag-anak.
Ito lang ba? Kala ko lang.
Kala naman namin.
Oo.
Wala bang best friend yung nanay mo?
Oo. Oo, oh, meron. May kaibigan siyang baby. Eto na. Open! Reveal pala. <laughs> Sorry. Bakit open? <laughs> So, oh, ayan. Oy! Oh! Tapos pinapatugtog yan ng nanay ko yung kantang yan. Si Ray at saka si Rose. Oh! Close! Ay. Kaya makakaupo ka na, Nanay Rose. Taray. Si Tatay Zaldy at saka si Tatay Boy, yung una mong nakita, bumaba sila kanina. Dahil meron silang hindi uh, sang-ayon sa mga kwentong narinig.
Maga, yung nag...
Pero hindi nangangahulugang ayaw kanila.
Oh.
Oo.
Oo, hindi lang, hindi lang kayo um, compatible sa isang bagay. Pero hindi nangangahulugang ayaw kanila.
Sa pagiging magastos.
Gayon.
Yes. Pero nung narinig na lang yung ibang tungkol sa'yo, umakyat na sila. Na-appreciate ka nila. Si Tatay uh, Ray naman yung huli, lahat ng bagay tungkol sa'yo, okay sa kanya at umakyat. Okay. Ngayong nakita mo na, na si Nanay Rose, Tatay Zaldy, tutuloy mo bang pag-akyat mo o bababa ka? Akyat o baba?
Baba.
Ay, baba.
Oh.
Bakit po?
Bababa.
Ah, kasi po, okay naman po siya, maganda.
Kailan po siguro baka hindi kami magkasundo po sa ugali po.
Ah, okay.
Ano po bang hinanap niyo ugali, tay?
Eh, siyempre dapat po yung magkasundo po kami.
Oh. Okay po.
Okay po.
Mm.
Pag-usapan natin sa next meeting yan.
Baba na po kayo ng isa po.
<laughs> Okay. Pero bababa ka.
Opo.
Mm.
Maaari na po kayong bumaba, Tatay Saldi.
Oo, maraming salamat po. Eh si Tatay Boy naman.
Thank you po.
Tatay Boy, akyat o baba?
Akyat ako.
Akyat si Tatay Boy!
Ay! Bakit po kayo umakyat?
Lumalaban pa si Tatay Boy!
Oo.
Kasi kaya nung pangalawang narinig ko, napakabait niya, masipag siya, maalaga siya sa bata. Yan po ang hinahanap kong katangian.
Oh.
Eh, pagdating naman po sa itsura, Tatay Boy, ano po
Ah.
Sa itsura, sa itsura naman po, hindi naman po ako namimili.
nagustuhan nyo?
Eh. Maganda po ba siya sa inyong paningin?
Ang sakit, ang sakit nun nung walang value yung itsura mo. <laughs>
Hindi ako namimili.
So na sinabi mo na lang, okay naman. Pero yung wala naman ako sa itsura.
Hindi ako namimili.
Okay naman po.
Oh.
<laughs> Oh, okay naman po.
Ano kaya ibig, iisipin pa ni Nanay Rose sa pag-uwi yun? Ano kaya ibig sabihin niya doon? <laughs> Yun ay kina-depress ni Nanay Rose. Pero nagaganda naman po kayo kay Nanay Rose, Tay.
Maganda po si Nanay Rose.
Okay naman po siya.
<laughs>
Napilitan.
Ay, hindi naman po.
Hindi naman po. Okay lang.
Eh.
Maraming salamat po. Eto na. Si Tatay Ray, pag bumaba siya, magiging tie sila ni Tatay Boy at mapipili ang mamili talaga si Nanay Rose. Pero kung si Tatay Ray ay aakyat, ahahaha! Malaman natin. Tatay Ray, akyat o baba? Oh!
Ah, bumaba si Tatay Ray.
Bumaba si Ray.
Bumaba!
Ano pong kadahilanan?
Bakit bumaba? Kala ko go, go, go na to.
Para ma- Rufa Mae ko ba yan?
Rufa Mae!
Bakit po kayo bumaba, Tatay Ray?
Para gumanda ang laban. Ah.
Ah! Ay, gusto mo ng challenge, ha?
Maganda. Maganda yun. Kasi pag umakyat, tapos na eh.
Oo, ganyan, ganyan yung tatay ko.
Guys.
Sutil. Oo, risk taker. Ganyan yung tatay ko, Day.
Diba?
Manang-mana ako. Ganyan yung tatay ko. Ayaw niyo nung madalian lang.
Oo eh. Pahirapan tayo.
Gusto niyo yung mahirapan tayo ng slightest. Ang sarap-sarap ng
Yes.
Yeah.
tagumpay.
Ah.
Ganon! So, ayan. Nanay Rose, iisang baitang lang ang kinatutungtungan ngayon ni Tatay Boy at ni Tatay Ray.
Ah.
Apa.
Si Tatay Saldi kasi ay nasa dulo lang, hindi na siya makakahabol. Gayunpaman, nagpapasalamat tayo sa kanya. Tatay, Tatay
Thank you, Tatay Saldi.
Saldi, salamat po.
Saldi,
Thank you po, Tatay Saldi.
your journey ends here. Thank you very much. But don't you worry, just in case the title holder was not <laughs> able to fulfill her duties, the
First runner-up.
Bakit?
first runner-up will take over.
Pageant.
<laughs>
<laughs>
Nanay Rose, dalawang lalaki ang nananatiling nakatindig at umaasang makakasama at mas makikilala ka. Base sa iyong mga munting bagay na narinig sa kanilang dalawa at sa itsura nila na iyong nasilayan, sino ang gusto mong makadate? Sasabihin mo, akyat at yung pangalan. Nanay Rose, oras na para magdesisyon. Ang paaakyatin mo ay si...
Si Ray.
Si Ray!
Iba!
May challenge nga!
Yes! Bakit si Ray?
Kasi mahilig po siya ng challenge eh.
Ah!
Na-challenge nga si Rose.
Challenge accepted.
At dahil mahilig sa challenge, pakainin mo siya ng pepperoni.
Opo, kahit ilang kahon, ilang box.
Kahit...
Kahit ilang box.
<laughs>
Ay!
Tatay Boy, maraming salamat po for joining.
Salamat, Tatay Boy.
Sana po'y nag-enjoy kayo.
Salamat po. Thank you po, sir. Salamat po. Ingat po kayo.
Salamat po. Oy, parang mga magulang ko to.
Diba?
Muling nagkita si Rose at saka si Ray. Ah. Pwede bang patugtugin mo yung Portrait of My Love? Yun kasi ang theme song ng nanay at tatay ko.
Oh, ma, dapat na sa'yo yung baby na ang pangalan kasi ikaw yung baby nila.
Ikaw yung kumanta. <laughs>
<laughs> Nanay Rose, tumayo ka na sa tapatan ng tapat ng pinto na yan. Ray and Rose, please step in the name of love.
There could never be
Thank you po.
a portrait of my love,
Hindi pa huli ang lahat para ibigay ang pagmamahal mong higit pa sa sapat.
for nobody
Ito ang Nay, Anong Ulam?
could paint a dream.
Step in the name of love.
Tawag ng tanghalan na sa pagbabalik ng our show, our time, it's showtime!
It's showtime! Sakto tayo sa oras ngayon. Trina, makakahinga ka ng maluwag. Wala kasing nag-compute ng scores.
<laughs>